Numerong 168, maswerte sa 2024 ayon sa Feng Shui expert. Napakaraming mga paniniwalang Feng Shui ang mga Pinoy tuwing sasapit ang bagong taon, tulad na lamang ng pagtalon upang tumangkad daw, at ang pag-iingay naman o paggamit ng fireworks upang maalis naman ang negative energies. Ngunit may isang kakaibang paraan sa Chinese Feng Shui na hindi gaanong pamilyar ang mga Pilipino, ang paggamit ng numero o halaga sa pera na 168 o 168. Sa panayam kay Feng Shui expert and consultant Michael De Mesa, nabanggit nito ang kahalagahan ng paglalagay ng eksaktong 168 pesos sa loob ng ampaw.
Bakit 168? Kasi ang 168 sa Chinese, it's Yi Lu Fa. Ibig sabihin nun, fortune all the way.
Sa pagbuo ng nasabing halaga, ayos lang daw na magkaroon o maglagay ng mga barya. Matapos naman ang bagong taon, dapat daw na itabi ang pera sa loob ng ampaw at dapat na ideposito sa bangko pagsapit ng February 4.
Questions. Alam mo, laging yung teaching sa mga client namin, yung 168, i-deposit mo siya sa bank mo para makikita doon, magre-reflect yung 168.
Opo. Bangko, okey.
Parang fortune all the way doon sa bank account mo.
Hmm.
Kailan mo ito gagawin? Kailan mo siya i-deposit? February 4. Because it's a Lichun Day or the start of the spring season sa Chinese calendar.
Kung sakali naman na wala kang bank account, may mga alternatibong paraan naman daw para mapanatili ang swerteng hatid ng numero o halagang 168.
What if walang bank account? Sasabihin sa'yo, no?
Opo, opo, paano po yun?
Pwede yun sa online transfer kung meron kayong online wallet or sa Alkansya.
Hmm.